What's up mga parts? Panibagong araw na naman para sa ating vlog. Ito, may gagawin tayong clip fan. Ayan, putol ang wire, pumutok.
Bakit namatay?
Yan ang gagawin natin ngayon mga parts, kung bakit siya pumutok at kung okay pa tong motor. Ayan, ang wire putol. Sana pilipit din tong wire. At tatanggalin muna natin para testirin natin yung motor kung okay pa. Bubuksan natin dito. Ang hirap, wala akong taga-video mga parts. Ayan. Solo-solo lang yan.
Wala kasi ano eh, sa amin sa ganyan.
Fast forward muna natin para hindi tayo magtagal. Para malaman agad natin kung sira itong motor o hindi. Ayan na guys, so, muntik na pilipit ang wire. Ayan ang ano natin ngayon. Titestirin natin yung motor kung okay pa. Kaya pala pumutok, nagdikit yung wire dahil napilipit. Ayan, tatanggalin muna natin tong tip. Ayan, pasensya na kayo mga parts sa video kasi ano kasi ito eh, one hand. Isa nakahawak sa camera, yung isa dito sa ano, inaayos ko. Kasi nasira kasi yung ano ko, stand. Nabasag. Kaya walang ano to, walang hat, walang stand, walang tagahawak ng ano, cellphone. Ayan. Testerin natin yan kung okay motor, kung okay motor. Punta tayo sa katawan. Titingnan natin yung spring, baka naputol. Ayan, set natin sa ohms. Ayan. Ohms yan. 20K. Nakaset.
Testerin natin kung may resistance. Pagka merong resistance, ibig sabihin okay pa yung motor. Pumutok daw to guys, yung ano na to. Itong clip fan na to. Tsaka pagputok, hindi na umandar. Ang dahilan nun, kaya pumutok dahil sa wire nagdikit. Mahirap pag-tester ng walang ano, isang kamay. Tali muna natin ito dito sa test probe. Ito, tali natin yung isa para isa lang hawakan natin.
Every day, every night.
Kailangan baba ko muna tong camera. Tali ko muna. Ayan, nakatali na. Ay, ito lang isa susundutin natin para malaman natin kung may resistance. Ayan, meron pa. Ibig sabihin, okay pa yan. Ayan, okay pa. Kitang-kita guys, oh. May resistance pa yung motor. Kaya good pa yan. Doon tayo mag-focus ngayon sa kanyang katawan. Ayan, inulit pa. Titingnan natin yung spring kung naputol. Siguro naputol kasi napilipit siya eh. Napilipit ang wire. Ayan, dyan sa loob, may spring yan. Bubuksan natin muna. Naiwan pa palang tornilyo kaya pala hindi pa mabuksan. Ayan. Ayan guys, spring oh. Ayan, naputol nga. Ito, tanggalin natin to. Ayan, may spring yan sa loob. Kaya pala pumilipit ang wire at saka pumutok dahil nagdikit ang wire. Pero okay pa yung motor. Ayan siya. Yan ang lalagyan na lang natin ng ano, baluktutin na rin dulo. Para sumabit dun sa dyan. Sasabit yan. May butas yan. Pasok yung nakatupi nating alambre dyan. Yung dulong nakatupi, ipasok natin dyan. Para yan yung stopper. Para hindi ikot kasama sa ilisi yan. Yan kasi ang naghawak ng ilisi.
May pinaghuhugutan para palakasin at buhayin ang loob ko.
Sa motor, yan. Sa ilisi, sa motor, yan ang naghawak. Pagka umikot yan, pati wire, iikot din. Kasi dyan nakapasok ang wire sa loob. Ayan, babaluktutin muna natin. Ayan, ganyan lang. Para sumabit dun sa butas. Pagpasok natin doon, pagbalik natin, kailangan nakapasok yan dyan sa butas. Ayan, para hindi siya sasama sa pag-ikot ng motor at saka sa ilisi. Ayan, kailangan nakalusot yung dulo niya. Ganyan, ganyan guys. Ayan, babalik natin yan.
Luksok lang natin yan dito.
Ang first news documentary ng GMA Integrated News
Saka natin ilagay yung takip. Kailangan nakapasok muna yung spring sa butas, sa takip. Ayan. Fast forward muna natin ulit guys.
Ano guys, nadugtong na natin. Pasok na natin to. Tapos hinangin natin yung dinugtong natin. Teka lang, baba ko lang tong ano, ayan, papasok na. Hinangin natin para sigurado ang dugtungan. Di maglolos. Tapos balutin natin ng ano, electrical tape mamaya. Ayan, nakabalot na. Nakabalik na lahat. Dito na, testing na lang natin. Ayan. No, may resistance. Nakakonect yan, no, guys. Ibig sabihin, ayos na yan. May resistance na. Okay, testing muna natin. Good na to. Dahil wala tong plug guys, eh, saksak lang natin tong ano. Ingat-ingat lang tayo, baka makuryente tayo. Ayan. Ayan, gumagana na siya. Diba? Okay na. Salamat sa panonood, mga parts. Ayan, okay na yung inayos natin. Spring lang at saka naputol ang wire.